Good morning, ohayo gozaimasu. Yan, kuha po tayo ng talbos ng ampalaya. Yan. Medyo nagdidilaw-dilaw na po, pero okay pa naman. Marami pang talbos. Yan, masarap po yung pangmunggo. At yan. Nagawa ng asawa ko yung ano. Natumba yung bakod ng ano, imo. Yan, marami po tayong talbos. Yan. Di ba maikli na kasi ano, natalbosan ko na ng ano eh. Pero okay pa naman. Maliliit pa lang yung mga ampalaya, hindi pa kaya.
Maliliit.
Ayan, maliliit pa. Marami sa loob, ayan oh.
Meron na siya.
Kaya lang mga isang dangkal pa lang, kaya hindi pa kayang harvestin eh. Pero wala na talaga. Nagdidilaw na yung mga dahon. <laughs> Pero kailangan, dami ko nakuha. Sa ano na yan, ampalaya na yan. Natumba na yung bakod. Yan. Yan. Dami kong ano. Ampalaya. May mga bulaklak pa naman siguro mabubuhay pa yan.
Ano yun?
Yan, thank you po. Happy farming.
ここ紐いっぱいよ。
Thank you.
Oh yeah.